Hello mga kachibog, ayan, uwian na naman po at ayan po, sakto ang dating ko at dinideliver na ang sopa at ang dining table. Nakakataba lang kasi ng puso kasi dati kumakain lang kami dyan sa lapag. Pero ngayon kahit, kahit papano nakapagpundar na ng dining table.
Puti mo sa video.
May sopa pa si Kate Kate ko at saka si Clyde.
Puti.
At ang Kuya Tantan, ayan, meron na siyang higaan ngayon. Pagkatapos naming i-ready at tanggalin yung mga plastic, ayan po mga kachibog, food trip na naman tayo dito sa aming paboritong pwesto sa may R C. Sa may Francisco po yan. Halos one fifty yung nagastos namin dyan, dalawa kami ni Missus pero busog na busog na kami. Pero tapos ang sarap pa ng mga foods, yan, sarap niyan. Tapos ito yung bago nila, inalok nila sa akin yung squid na lumpia. Grabe, ang sarap din yan. Bumili na ng panulak niyan si Missus dahil pufood trip pa kami nitong fried noodles. Nagulat kasi kami sa presyo eh, talagang pumukaw sa paningin namin to eh. Sa halagang thirty-nine pesos ba naman, ayan, matitikman na natin yan. Pero ang in-order ko po dyan is yung overload. Ah, halagang seventy pesos, meron na po siyang egg, may lumpia, may siomai, tapos ang dami pang sauce na pagpipilian yan mga kachibog. Ayan po yung mga menu nila mga kachibog. At ayan mga kachibog, meron silang tagline na when you support a business, you're supporting a dream. Kaya sana mga kachibog, isupport nyo rin po ako kahit puso lang po, masayang masaya na po ang puso ko. At ayan po ang kanilang pwesto, malapit po sa kinakainan namin na tuhog-tuhog. Dito lang po yan sa may R C Francisco Homes, San Jose del Monte, Bulacan. Kumpleto rin sila ng condiments dyan mga kachibog, kaya kayo napipili kung ano talaga yung pasok sa panlasa nyo. Ang pinili naming sauce dito yung peanut butter, yun talaga yung favorite namin dito dati pa. Madaming peanut butter, tapos konting teriyaki sauce, tapos konting oyster sauce. Yun ang combo namin palagi. Pero nasa sa inyo po yun kung ano po yung combo na gusto nyong ilagay. Naglagay din po kami ng konting chili flakes saka fried garlic niyan. Kaya sa mga gustong makatikim, promise po, hindi kayo magsisisi dito, napakamura at saka quality ng mga foods. Ayan oh, sa halagang seventy pesos may overload ka na. At ayan po, i-taste test na natin. Ito, nagdagdag ako ng sauce. Testingin po natin tong siomai tapos fried noodles, pagsabayin natin. Siomai po niya ano eh, yung nabibili lang na nakapak. Pero okay naman siya, nagbe-blend siya sa lasa ng noodles. Tapos nung sauce, ang sarap. Tapos isi-serve sa inyo ng ayan, napakainit, sobrang init. Sunod naman po natin is yung lumpia naman, tapos yung noodles. Pero matik masarap to eh. Kasi pinatoasted ko yung lumpia dyan. Kaya medyo crunchy siya. Pagpasensyahan nyo na po yung namumuto kong tigyawat dyan, huwag nyo na lang pong pansinin.
Busog na busog na ako ng mga oras na yan mga katsubog, pero parang gusto ko pang umorder ng isa pa kasi ang sarap. Lalo na po itong itlog na sinamahan ng fried noodles. Ito pinakagusto kong combo eh. Yung pagkaluto po ng itlog niyan eh medyo malambot-lambot pa, hindi yung toasted, kaya malinamnam siya eh. Siyempre susubo rin si misis na sabi magda-diet daw siya, lintek, nananaba na. At tapos na po kami kumain at bumili ulit kami ng panulak. At sa ngayon po yan, bibili kami ng pasalubong sa aming mga Junakis na favorite nilang Randall's Fried Chicken. Dito lang yan po sa may San Jose del Monte, Poblacion one. Pauwi na po kami ni misis. Salamat po sa panonood. Comment na lang po kayo kung tigasan kayo para malaman ko rin kung saan po umabot yung video na to. Salamat!
Bye-bye!